Masiglang umaga po sa ating lahat, mga kaibigan. Sumasa inyo ang palatuntunang CMNPilipinas. Napapakinggan live nationwide via satellite at sa mga himpilan ng radyo ng Catholic Media Network sa iba't ibang lalawigan sa ating bansa. Araw po ngayon ng Huwebes, ika-10 araw sa buwan ng Oktubre. Ako po ang inyong lingkod, si Ariel Ayala. Sa ating mga balita sa araw na ito ng Huwebes. Ang unang simoy ng malamig na hangin mula sa northeast ang umiral naman at nakaapekto sa extreme northern Luzon simula pa kahapon. Ayon sa PAGASA, Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration. Sinabi ng PAGASA ng tinatawag nilang northeasterly surface wind flow ang nagbibigay naman ng lamig ng panahon kapag panahon ng Kapaskuhan ay naramdaman na kahapon pa lamang ng umaga sa northern part ng Luzon. Ito rin ang nagdadala ng pag-uulap ng kalangitan at maulap na kalangitan, may kasamang isolated rain showers sa mga lalawigan ng Batanes at maging sa Babuyan Islands. Samantala, ang natitirang bahagi pa ng bansa hindi pa naman apektado ng northeasterly wind. Pero magkakaroon din ng maulap hanggang sa ng bahagyang pag-uulap hanggang sa maulap na kalangitan, may kasama ring mga pag-ulan, pagkulog at pagkidlat lalo na sa hapon o gabi. Paalala ng PAGASA, pwedeng magkaroon ng flash floods o mga landslides sa mga lugar na magkakaroon ng malakas na buhos ng ulan. Sa paliwanag ng PAGASA, nasa transition na raw ngayon ang kalagay ng panahon sa bansa dahil tapos na ang southwest monsoon, iiral ng northeast monsoon na tinatawag sa ating bansa na Amihan. Pinag-aaralan ng PAGASA kung kailan pwedeng madeklarang formal na ang pagpasok ng panahon ng Amihan o paglamig ng panahon sa ating bansa.